What's up mga kadil? Uh, mag-unbox po tayo ng thirty dollar bag. Uh, hindi ko alam kung bag, hindi eh. Malaking cellophane siya. So last week nakita ko ng uh, suki ko and then uh, sabi niya sa akin, bigyan kita ng deal, uh, thirty dollars. Uh, yun lang. And uh, mag-sale uh, kasi ako, magpapalit ako ng uh, paninda. So uh, ilan ang kukunin mo? And then sabi ko sa kanya, isa lang kasi baka mamaya kung ano yung laman niya. And uh, sabi niya, okay, and then daanan mo na lang sa ganitong uh, lugar. So yun, dinaanan ko po yung uh, uh, deal ko. Eto, nasa tabi ko yun. And then tignan natin kung ano ang laman nito. Ito po ay uh, thirty dollars or sabihin na natin dyan na one thousand five hundred. Okay, so balik tayo. Ito, uh, parang uh, sugal. Tignan natin kung ano yung uh, maganda o lugi ba ako or panalo ako sa deal namin. So tignan natin. Sisirain ko na ito ah. Sisirain ko na. Naka, naka-tape ito eh. Ayan. Uh, sabi niya electronics and then uh, mixed items. And nakikita ko na dito meron tayong wired gaming. Ito siya oh. Wired gaming uh, keyboard. Wow! Ba't siya mag-iiba? Uh, palagay ko, panalo na ba tayo dito? Kasi one thousand five hundred yung ibinayad ko sa kanya. May nakikita na ako ditong box. Magbubukas lang ako ng isa. Uh, kung ano yung uh, uh, laman nito. Ito ay bago eh. So, ayan. Tignan nga natin kung ano yung laman nito. Oh, bago talaga. So, thirty dollars yung lama, uh, lahat. Ito, wow! Maganda siya. Ito mga kadil, uh, bakit siya maganda? Kasi metal po. Metal. Metal po siya, hindi plastic. Ayan. And then palagay ko, ito po ay uh, umiilaw. Nakikita mo doon sa mga keyboard niya. Kapag uh, nakasaksak na to sa laptop or desktop ninyo, ito po ay umiilaw. So palagay ko yan, may manual. Ito yung mga proper packaging niya ay meron. So one. One down. Meron tayong mas maliit na version niya. Siguro ito naman siguro ay plastic lang siguro ito. Uh, silipin natin. Ayan. Ah, nasaan? Ah, same. Same po, metal pa rin. Kaya palagay ko, wow, wow na wow na to. Hindi ko na isa-search kung magkano. Uh, pero palagay ko, makakabawi tayo doon sa pinambili natin na thirty dollars. So, ito po ay wired gaming keyboard pa rin. So, mas maliit na version. So, dalawa na tayo dyan. Meron pang maliit na keyboard. Siguro marami siyang ganito kaya nilagay na lang. Iniwan. Uh, o kaya gustong i-dispose. So, one, two, three, four. May apat tayong keyboard. four, five. Wow, bakit naman puro keyboard?
At isang malaking keyboard. Wow naman, bakit wag naman puro keyboard? Aanhin ko yung keyboard, hindi po mabibili yan. Hindi uh, masyadong nabibili kasi yung kasama natin dyan na mga naglalaro ay uh, nag-o-order na online sa Lazada or Shoppee. Pero paki-check pa rin yung mga benta ko. Okay, and then meron tayong puro nga electronics, may kinalaman sa computer lahat. Meron tayong M P A W wired computer headset. Ayan. Magbubukas po ako ng isa kung ano yung uh, itsura nito. Bago nga ba? Bago talaga. Tingnan nyo. Oh. Ayan siya. Yan. Yung manual niya, tapos yung mga free. Ito yung uh, filter na nilalagay doon sa microphone. Okay. Okay pa naman. Bagong-bago po. So, ayan. Uh, headset. Headset uli na isa, dalawa, tatlo na headset. Apat, lima. Uh, yung isa, uh, black naman. Yan. So, one, two, three, four, five, six. Tanggalin ko na lang nga. Six, uh, seven, eight, nine. <laughs> Ano ba? Nine. Wala yata akong nakikitang headset dito. Okay. So, eto po. Yan. Yan. Meron tayong new. Bagong uh, headset. Marami po yan. Ayan. Na M P A W na brand. So, yung kanina, one, two, three, four, five, six. six na keyboard, gaming uh, wired keyboard. And then, meron tayong nine na, na headset. Ayan. Mm. Magaganda. Bago po ito ah, mga kadil. Bago po ang mga yan. Yan. And uh, ano pa yung mga nandito? Mouse naman. Yan. Wired na mouse. Okay, magbubukas po ako ng isa. Magbubukas po ako ng isang uh, mouse para tingnan natin kung ano yung itsura niya. Ayan, bago po talaga. Ayan. Yan. Tignan niyo yung camera. Yan, wired na mouse. Gaming uh, mouse ba? Vixen. Okay. So, ilan yung nandito? Isa, dalawa. Meron pa ba? Okay, tatlo.
Tatlo na mouse. Wala na akong nakikita. Ito, ano to? Uh, wireless presenter. Ayan. Wireless presenter. Ito po yung uh, uh, nagpe-present kayo ng, uh, sa PowerPoint. Ginagamitan nyo ng projector. Ito po yung ginagamit. So parang pen lang siya. And then uh, wag na kayong lum-, uh, wag na kayong pumunta sa laptop ninyo para i-move, kundi ito na lang. Parang remote control para ma-move kung ano yung mga slides ninyo doon sa PowerPoint ninyo. Yan. And uh, meron tayong naihalo na, ito, pambata yata ito. Ito po ay M P A W na wired headphones naman. Uh, for kids yata ito. Panalo yata tayo dito mga kadil. Uh, ito, okay, may nahalo. Ano ito? Tignan ko lang kung ano to. Okay, ito po ay L E D light sa motor or sasakyan na merong dalawa dito sa box niya. Palagay ko, panalong-panalo nga talaga. So, thirty dollars or sabihin mo ng one thousand five hundred sa buhong, buong, buho, buong, uh, uh, bag, cellophane of bag. Ah, sana makontak ko na naman siya or makita ko and then balak ko kumuha uli. Kung ganito lahat. Chamba-chamba lang eh, yung mga nakukuha natin. And ano ito? Hindi ko makita kung ano ito. Ayun. Okay, ito po part ng uh, sasakyan. Uh, palagay ko ito ay spacer. Spacer, spacer. Spacer siya ng sasakyan. Uh, kailangan lang i-research kung anong uh, pwedeng panggamitan ng sasakyan. Uh, generic yata to, kaya pwede lahat. Uh, sa mga kotse, sa mga kotse lang. Kasi maliit to pag uh, sa truck na. Okay, so ito, ibibenta ko yan dito. Ano pa yung may nandito? Ito po ay hindi ko alam. Tignan natin, walang nakalagay. Oh, wow! Busina. Ayan. Busina po yan ng sasakyan. Dalawa. Pwede siguro gamitin sa motor. Pwede. Okay, yan. Yan. So, dalawang busina. Yan. Nakakailang items na tayo ha. Parang sabihin mo, uh, uh, lagpas thirty items na ito. So, ibig sabihin, wala pang isang dollar. Et, ano to? Oh, ito po ay parang belt, hiking uh, bag or belt bag. Tingnan natin. Oh, belt bag nga. Ayan. Adjustable po. Adjustable siya. Yan.
Hmm, maganda rin to. Maganda naman yung quality. Hindi naman yung uh, parang uh, pipitsugin lang. Ayan, tignan ko lang yung time dyan. And then, buksan natin kung ano ito. Okay. Eto na naman, spacer din to. Yan. Uh, eto siguro gagamitin ko dito. Tamang-tama lang doon sa sasakyan. So, five stud yan. Yan. Okay. Mahal din ito ha. Kapag uh, pupunta ako sa, uh, ano yun? AutoZone or uh, O'Reilly. At meron tayong dagdag sa belt bag na one, two, three. O, tatlong belt bag. Tatlo. Ano ito? Uh, hindi ko nabubuksan ha, kasi uh, tawag doon, lalapad ito. Hindi ko, hindi ako marunong magtupi. Uh, dress. Polka dot dress. Small. Yan. Bago oh. Bago yan. Oh, medium pala. Nakasulat doon. Medium. Yan. Meron pang isa. Yan. Uh, medium pa rin. Oh, meron pang busina. Oh, dalawa na yung busina natin. Ayan. Panalong panalo na po tayo dito mga kadil. Ayan, tatlo yung belt bag, lima. Oh, meron na akong limang belt bag. Wow, yan. Okay, tingnan muna. Ano to? C. Blood pressure. Panalo na tayo. Ah, uh, hindi ko pa uh, nire-research yung mga price ng mga ito, pero uh, panalo na po tayo kasi ito pa lang. Kapag punta mo sa C V S ay magkano na ito. Ito po ay uh, blood pressure monitor. Ayan. So tingnan niyo, akalain nyo parang wala pang isang dollar ang bili ko dito. Bagong-bago siya, merong manual and uh, ayan, natsambahan, natsambahan ko lang po ito, hindi po lagi na ganito. So eto, nagkataon lang na sinabi niya na kuha ka ng uh, yung pack niya as a pack, or sabihin mo nga uh, hindi ko alam kung nagkamali man sila or talagang ganito kasi para namang selected ito eh. So ewan ko, pero siguro nga uh, next time itry natin na bumili uli sa kanya. Uh, di bale, bawing-bawi tayo dito. And then wala na po ang laman. Ayan, may nakalagay na pangalan ko dyan. And then thirty dollars, yan. Wala na. Ito lang, yung last. Uh, L E D headlight bulb. Tingnan natin. New pa rin. Tingnan niyo oh. Ayun siya. Yan.
So, eto po mga ka-deal, yung nakuha ko sa buong bag. Ayan. Uh, i-research ko pa ba yung mga presyo nito? Wag na. Parang lamang na lamang na tayo eh. Dito pa lang, tignan ninyo, may nakita na ako dito eh. Pinakamura na nakita ko, nag-sale dyan sa Lazada. Uh, six hundred fifty. six hundred fifty, depende kung uh, meron yun yung controller gaya nito. Ito, uh, one one, one thousand one hundred. Or, eto pa lang, yung ilaw na ito, yung uh, blood pressure monitor na yan. Uh, ano pa bang mahal? Ah, yung uh, gaming uh, keyboard, parang may, may mura na ngayon. Pla- plastic. Pero yung nakita ko ngayon, yung nakuha natin ay uh, metal. So, yun po mga ka-deal yung deal ko na thirty dollars or one thousand five hundred sa buong uh, bag na nakuha ko. Parang ibinigay niya sa akin ito. Pero hindi ko nakita. Sabi niya, basta thirty dollars, tignan na, uh, tignan mo, masosurprise ka. So, totoo nga, na-surprise ako sa laman na ito. Salamat sa seller na yon and uh, sa mga, mga nag-order P M P M sa akin, uh, meron na naman tayong available. Pasensya kung medyo mahal, pero nagbabayad din po ako ng pagpapadala. So mga ka-deal, is it a deal or no deal?